Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Muling naglabas ng guidelines kahapon ang Commission on Elections sa COMELEC ilang araw bago mag-umpisa ang campaign period ng Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o B S K E bukas, October nineteen. Sa inilabas na press statement ng COMELEC, nakapaloob dito ang mga alituntunin tuwing panahon ng kampanya gaya ng pagbabawal sa pagpaskil ng maling sukat ng campaign poster, vote buying kung saan kasama rito ang pamimigay ng pera o anumang bagay gaya ng pagkain at inumin sa mga sumusuporta, at maging ang pagtakda sa limang piso bawat rehistradong botante sa barangay para sa campaign expenditures ng tumatakbong kandidato. Matatanda ang una nang naglabas ng memorandum ang COMELEC nitong Lunes kaugnay sa twenty twenty-three B S K elections. Ayon pa sa COMELEC, mananagot ang kandidatong lalabag at hindi susunod sa kanilang campaign guidelines. Samantala, ilulunsad din ng COMELEC ang malawakang Operation Baklas simula October twenty hanggang twenty-seven upang tanggalin ang mga iligal na campaign materials ng pasaway na kandidato. Naghain ng isang resolusyon ng Makabayan bloc na himukin si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court o I C C sa umano'y kaso ng extrajudicial killing sa administrasyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito'y matapos aminin ni Duterte sa kanyang interview sa S M N I na ginamit niya ang confidential funds ng Davao City upang isagawa ang extrajudicial killings noong siya'y alkalde pa lang ng syudad. Sa resolusyong ipinasa nila, nakasaad dito na nagpapatunay lamang ang pag-amin ni Duterte para imbestigahan siya ng I C C at mabigyang hustisya ang mga biktima ng E J K at umano'y bloody war on drugs ng kanyang administrasyon. Matatandaan na nito lamang Hulyo nang sinabi ni Pangulong Marcos na tapos ng usapan nila sa I C C at walang balak makipagtulungan ng gobyerno ng Pilipinas sa investigasyon laban kay Duterte. Dalawang miyembro ng New People's Army o N P A ang nasawi sa engkwentro sa bayan ng E B Magalona, Negros Occidental, Martes, October seventeen. Ayon kay Lieutenant Colonel J J Javines ng third Infantry Division ng Philippine Army, naganap ang engkwentro sa pagitan ng tropa ng seventy-ninth Infantry Battalion at nasa siyam na rebelde sa sitio na Balas Dos, Barangay Canlusong, bandang alas singko ng hapon. Dalawang nasawi na kinilalang sina Christian Job Vargas, trenta anyos, at Maylin Salgado, trenta y uno anyos, na kapwa residente ng Himamaylan City sa parehong probinsya. Ilan sa mga nakuha sa lugar ng engkwentro ay ang mga armas gaya ng dalawang M sixteen, isang M fourteen, isang A R fifteen, isang Garand rifle at isang upper receiver M sixteen rifle. Giit naman ng pamilya ng dalawa, hindi rebelde ang mga napatay nilang kaanak. Agosto pa lang ng taon na nakatanggap ng ulat ang batalyon tungkol sa presensya ng N P A sa nasabing barangay, dahilan upang tiktikan nito ang aktibidad sa lugar.
Winestyon ni Senator Cynthia Villar ngayong araw ang pagbaba ng funding ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R sa National Greening Program o N G P matapos niyang hanapan ng accounting ang programa noong nakaraang taon.
Pinalilipat ko sa P A para malaman kung talagang nagagamit, eh, lumiit.
Mula sa four point five billion pesos, bumaba ang budget na nakalaan sa N G P sa two point six billion pesos. Ito'y matapos isailalim ang naturang programa sa Protected Area o P A. Ayon kay Villar, iminungkahi ang paglipat nito ng mga senador upang magkaroon ng wastong accounting. Sa paglalagay nito sa mga P A, masusuri ang mga lokasyon na pinaglalaanan ng greening program.
Kaya minsan naiisip ko, madumi isip ko eh. Nung greening na walang accounting, okay sa inyo four and a half billion. Nung pi-, maa-account na dahil nilipat sa protected area, pinaliit nyo na kasi y-, you will be accounted for. Nun, alam mo, ang, ang impression sa greening talaga sa inyo, ano yun eh, kalokohan yun.
Paliwanag ng D E N R, ang dahilan ng paglipat ng budget ay ang efficient use ng N G P. Sagot naman ng senador, kinakailangan pa rin ang pagtaas ng budget para matulungan ang mga mahihirap na probinsya na higit na nangangailangan ng naturang programa. Ang National Greening Program ay priority program ng D E N R na layong bawasan ang kagutuman, isulong ang food security, environmental stability, biodiversity conservation at pagpapalakas ng climate change mitigation at adaptation. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.